When the time is right, I, the Lord, will make it happen! Habang buhay ko, napasasalamatan ng Panginoon sa aking pagiging Reverend Pastor. Dahil ang aking lisensya na ito ay nakatalaga para sa Panginoon. Panginoon, patutunayan mo sa akin sa lahat, patutunayan mo sa lahat ng tao sa mundong ito. Lahat na nakakabasa sa aking Facebook Live, na ikaw na aking Panginoong Hesu-Kristo na sinasamba, kasama ng iyong banal na Espiritu Santo, ay buhay at makapangyarihan Diyos. Kaya nung na-upload ko yon, na-receive ko ang aking license at ang Sec- Sec- Security Exchange Commission. Ano sabi ni Lord? When the time is right, yun yung right na yun, yung panahon na yun, I, the Lord, will make it happen! Pinatunayan ni Lord na buhay siya sa aking buhay. Hindi ako magsasawa na ipagmalaki ang aking Panginoon at ang inyong Panginoon. Higit sa lahat, grabe talaga si Lord kasi alam ng Diyos, ayoko talagang magpastora. Alam niya yan. Pero calling is calling. Hindi ako pwedeng umiwas. Tinawag ako ng Panginoon. Kailangan ng salita ng Diyos ay aking maipahayag, napapanahon man o hindi. Mula sa matinding pagsubok na naranasan ko sa aking buhay, ni minsan hindi ako binitawan ng Panginoon. Muli akong ibinangon ng Panginoon upang ipagpatuloy anuman ang sinimulan ng Diyos sa aking buhay. Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakikita, upang bigyang kaluwagan ang mga sinisiil at ipahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon. The Spirit of the Lord is upon me, because He had anointed me to preach the gospel to the poor. He had sent me to heal a broken-hearted, to preach deliverance to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty them that bruised, and to preach the acceptable year of the Lord. Sinugo ako ng Panginoon para sabihin lalaya ka, kapatid! Now is the time!
The ministry of Jesus Christ led by the Holy Spirit. The Spirit of the Lord is upon me. The Spirit of the Lord is upon us. Pour out your Spirit, Lord. Pour out your presence, Lord. In the name of the Lord Jesus Christ. Basagin mo, Panginoon, anuman ang mga kayabangan sa aming puso. Basagin mo, Lord, anuman ang mga nasa puso namin na karumihanan, pagmamataas, pagmamalaki, in the name of the Lord Jesus Christ. Wala kang karapatan, Satanas, sa buhay ng bawat mananampalataya, sa buhay ng mga lingkod ng Diyos, dahil ang buhay namin ay hawak ng Panginoon. Hallelujah! I am Reverend Pastora Precious Fornebo, and I am the ambassadress of the ministry of Jesus Christ, led by the Holy Spirit. All the praises, glory, and honor only to our Lord Jesus Christ. No other name but Jesus Christ. Hindi ko magagawa ang lahat ng ito kundi sa tulong ng Espiritu ng Panginoong Kristo na siyang naggabay sa akin sa araw-araw ng aking buhay. Ang lahat ng ito ay itinataas ko, ipinapupuri, sinasamba at dinadakila ang pangalan ng Panginoong Kristo na taga Nazaret. Walang ibang pupurihin, sasambahin at dadakilain, kundi ang pangalan lamang ng aking Panginoong Kristo na taga Nazaret. Hallelujah to the King of Kings and the Lord of Lords. Praise be the name of the Lord Jesus Christ. Lilingkuran kita, Panginoon, hanggang sa huling sandali ng aking buhay. Dahil lagi mong sinasabi sa akin, tinawag kita anak sa iyong pangalan, ikaw ay akin. Humayo kayo sa buong sanlibutan, ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng likha. Ako'y sasayo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas. When the time is right, I, the Lord, will make it happen.
T M J C H Productions Films, the Ministry of Jesus Christ, lead by the Holy Spirit. First year ordination anniversary, Reverend Pastor Precious Pornego. We glorify you, Lord Jesus Christ. Hindi mo alam na yung oras na yun, nanganganib na pala yung buhay mo, pero patuloy kang niyayakap ng Espiritu ng Diyos mo, susubaybayan kita at ipagtatanggol kahit saan ka man magpunta. Ligtas ka kahit anong gawin mo, kapatid, dahil kasama mo ang Diyos. Diyos ang humawak kamay, kahit bumibitaw tayo, hindi bibitaw ang Diyos. Holy Spirit, ito na yung shield ng patnubay. And when they had prayed, the place in which they were gathered together was shaken. And they were all filled with the Holy Spirit and continue to speak the word of God with boldness. Kanilang pinagtitipunan, nayanig ang kanilang pinagtitipunan. Ganon katindi ang presensya ng Diyos. Silang lahat ay napuspos ng Espiritu ng Diyos at buong tapang na nangaral ng salita ng Diyos. Kaya kapatid, Espiritu ng Diyos at patuloy na nananahan sa iyo, sasagana ka. Hindi lamang ikaw, pati ang iyong buong sambayanan. God is Lord. Kaya bilib na bilib ako sa Panginoon. Sabi, hindi lahat ng tao ay nakakaranas ng presensya ng Diyos. Hindi nila alam yung presensya, yun yung Holy Spirit na nararamdaman natin. Na pag sinabi natin, Panginoon, iparanas mo po sa akin ang iyong banal na Espiritu Santo. Hindi, ang Diyos ay hindi bigay bawi pag nagbigay ng blessing, mga kapatid. Pag sinabi ng Panginoon, anak, pagpapalain kita, pagpapalain ka ng Diyos. Pag nagtiwala ka sa Panginoon.
Bakit kung ang Diyos ang nakiusap sa iyo at patuloy na nagsasabi ang mga lingkod ng Diyos ay lumapit ka sa Diyos, hindi ka lumapit? Pero ikaw, usap ka, nagmamakaawa ka sa Diyos na tulungan ka. Nung tumulong si Lord sa iyo, ibinigay mo ba ang karapat-dapat para sa Kanya?
Kapangyarihan, from the word makapangyarihan in English is powerful, omnipotent, almighty God. Dapat siyang katakutan, irespeto, igalang, at hindi binabastos.
Dahil siya ang hari ng mga hari, mga kapatid. Malaki sa Diyos, mga kapatid. We are nothing without Christ. We are Christians. Paulit-ulit ang Panginoon na nagsasalita sa kanyang mga lingkod. At sa ating pag- hindi kung ano-ano ang sinasabi mo na pagbabatikos, kundi maging kalakasan sa buhay nating lahat. Kaya ang sabi ng Panginoon, huwag kang susuko, anak.
Hindi ko na kayang itago ang aking nararamdaman, pagkat ang nais mo sa akin maging totoo sa'yo. Kaya ako'y lumalapit upang turuan mo ako. Turuan mo akong magpuri sa'yo. Turuan mong maging totoo ang awit ko, pagkat batid mo ang aking nararamdaman, maging aking puso at aking isipan. Turuan mo ako, turuan mo ako, O Diyos. Turuan mo akong sa'yo'y sumamba.
Yes, Lord! Sa iyo mataas na papuri, parangal, pagsamba, pagluwalhati, at pasasalamat, Panginoon. Hallelujah to the King of Kings and the Lord of Lords. Praise be the name of the Almighty God. No one else, it was Jesus Christ. I will honor and glorify your holy name on high, Lord Jesus Christ. Hallelujah to the King of Kings and the Lord of Lords. Thank you so much, Lord, for the wonderful day today as we celebrate my first year ordination anniversary, May twenty-one, twenty twenty-three. Sa iyo mataas na papuri, Panginoon. Hallelujah to the King of Kings and the Lord of Lords. I am nothing, Lord, without you, Lord Jesus Christ.
Thank you, Lord. Thank you so much, God. Yes, now the river worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. You are holy, Lord. Ang selebrasyon na ito, Panginoon, ay para sa iyo, Lord. Thank you, Lord, for appointing me as your ambassadress. Yes, I love the nation. Hallelujah to you, Lord. Thank you for this position, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Holy, holy are you. You are God Almighty. Thank you, Father Jehovah. Thank you, Lord Jesus Christ. And thank you, Holy Spirit, for guiding us, for appointing us, for leading us. I will appreciate you, Lord. I will appreciate you. Hallelujah. Holy, holy, holy. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you so much, Lord.
Father God, in the name of the Lord Jesus Christ, Holy Spirit, again, Lord, I thank you personally, Lord, for this wonderful day today as we celebrate my first year ordination anniversary, May twenty-one, twenty twenty-three. Ito ang araw, Panginoon, kung saan ibinaba mo muli ang iyong banal mong Espiritu Santo sa aking buhay. Habang buhay kitang paglilingkuran, Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa iyo, Lord, sapagkat simula pa lang ay talagang pinaparanas mo sa amin na lagi kang nandyan upang kami ay samahan, Panginoong Hesus.
Amen.
I personally thank you, Holy Spirit, for always guiding me as ambassadors of the Lord Jesus Christ. Lord, thank you so much, Lord. I am so speechless. My heart is full of joy right now. Thank you so much, Lord. Ang lahat ng papuri, parangal, pagsamba, pagluwalhati ay pasasalamat, Panginoon, para sa iyo, Panginoon Jesus. Kaya sa umagang ito, Lord, patuloy mong idaloy ang kapangyarihan ng iyong banal mong Espiritu Santo. Ano man, Lord, ang mga kapahayagan mo, Panginoon, sa pamamagitan ng ambassadors mong ito, Lord, at sa tulong at gabay ng iyong banal mong Espiritu Santo. Pangunahan niyo po kami, Panginoon, mula sa simula hanggang sa matapos, Lord Jesus Christ. All the praises, glory, and honor only to you, Lord. No other name but Jesus Christ. Thank you, Father God. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name we pray. Everybody shout. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father Jehovah. Thank you, Lord Jesus Christ. And thank you, Holy Spirit. Because the Spirit of the Lord is upon us. Hallelujah. The authority and power that God given me, I declare that the Spirit of the Lord shall fall upon one of you. Today, August second, twenty twenty-three, Wednesday,
Ordained and declared as husband and wife, sealed by the Holy God and the mighty name of the Lord Jesus Christ, with the approval of the powerful Holy Spirit, as the Lord Jesus Christ says, my command is this, love each other as I have loved you. Again, both of you are now officially called as Mister and Missus in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Hallelujah, Jesus! You may now kiss the bride. Patuloy po natin sambahin ang
Panginoon, ako'y samahan mo.
Sa pangalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo, inaalay namin Precious sa iyo, Lord, sa oras at araw na ito, na magiging matagumpay siya at lahat ng mga maninang mga magulang, lahat ng mga dito, Lord, ang pagpapala na pupunta kay Reverend Pastor ay mapupunta rin sa kanila, Panginoon. Patuloy mo pagpalain ang buhay namin. All the praises, glory, and honor oh, to you, Lord. No other name but Jesus Christ. Thank you, God. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name, amen. To God be all the glory.
Ako'y mapupuri sa banal mong tahanan. Ang iyong kagandahan ay aking ihahayag. Luwalhatiin ka, itataas kita. Sa banal mong tahanan, ang iyong kagandahan ay aking ihahayag. Luwalhatiin ka, itataas kita. At ng tunay, kaya naman ang puso ko'y nagpupuri. Nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong kahabagan. Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Sa biyaya mo lamang.
Sa iyong kabutihan, sa iyong kahabagan. Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay. Sa biyaya. Hallelujah! Sabay-sabay tayong magpuri sa Panginoon! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey!